Anim. Anim na produkto, anim na bagay ang pinapasukan ng riba. Nem timan. Ito bihira lang, naka, hindi masyado layo, hindi, hindi lahat tayo nakakaalam nito. Nem timan na niya na puludepan na riba. Bulawan, no silver. Ang ginto at saka silver. Ba, yan dalawa na yun muna. Ang ginto at saka silver, bawal ipautang. Bawal ipautang. Okay na, meron akong ma- magkaiba. Ang tanong, ang tanong. Kung bawal ipautang ang ginto at silver, pwede bang isangla? Yun ang tanong. Sino nakakaalam ng sagot, bibigyan ko ng bulibid. <laughs> Ay, kumukunsi. Okay, tanong. Ang tanong ko sa mga kapatid, babae man o lalaki, kung alam nyo, bawal ipautang ang ginto at saka silver. Pero ang tanong ko, pwede bang isangla?
Pwede, Ustad, pero
Ha, bawal. Bawal din. Sin- sinong iba, may sagot na iba?
Ako, Ustad, pwede, pero full na, full.
Pwede. Full. Kailangan full.
Full na.
Okay, so lahat, uh, ang, yung nagsabi na bawal, mali. Yung nagsabi na pwede, pero full, mali din. Ang ginto at saka silver, bawal lang ipautang. Pero pwedeng isangla. Bakit? Kasi kanan ka man inutang, kanan ka ipinautang. Ang ibig sabihin ng sangla, garantor lang. Ipanggarantor ka po. Itsa, ang tanong, bakit bawal sa pawn shop? Amay ka kena haram i kapedsanda sa bulawan, na bakit bawal sa pawn shop? Kasi, ba, ano yung, ba, ano yung pumasok doon na bawal? Bakit?
Pasok kayo sa riba, Ustad.
Ang pagsangla ba o ang pag-utang? Ah, ilay nu ba di nu kasabutan? Dikena ya haram, dikena ya haram i kinasanda to. Ang pagsangla ay hindi haram yun. Ang haram, yung inutang mong pera. Naintindihan? Kasi nung isangla mo yon, ang gusto mo, pera. Kasi kung nagsangla ka, halimbawa, tapos bibigyan ka ng pawn shop ng ten thousand, tapos after one month, babayaran mo ng ten thousand din, na walang bawal doon. Pero ang problema sa pawn shop, ganun ba o may, may, may interest? Siyempre may interest. Kaya naman yung inutang mo na ten thousand na may dagdag o may interest, doon yung haram. Na tu ba ya ku, ya ku advice salkanu manga babay a marakel i bulawan. Kay special sa mga babae, kasi siyempre mga babae mahilig mag-alaga ng bulawan. Kaya hindi lang asawa ang inaalagaan nila, mas mahalaga yung bulawan sa kanila. So ito pong masasabi ko sa inyo, amay ka magipit kanu, pag nagipit kayo, na hindi po solusyon ang pawn shop.
Alam ko, alagang-alaga mo yung kwintas mo at saka yung singsing. Ang gagawin mo muna, maghanap ka muna ng masanglaan mo na kapatid mo na walang tubo. Pag wala ng paraan, ibenta mo. Pag mas mura ang binta, doon mo ibenta sa pawn shop. Tubaya ko advice sa pabadsanda sa pawn shop na di ka pumalingani. Para di ka pakariba. Kasi pag binalikan mo yan, sigurado may interest na yon. Kaya ang payo ko, pag pumunta ka sa pawn shop, isagad mo na. Yan, yan kaniyat na pindagangan. Pupasan. Okay na, pawn shop na tingin, sige, pero may advance interest na, di ba? Sabi ng pawn shop, okay, ito yung, ito yung sagad niya, pero ibabawas na namin ang kanyang tubo, di ba, advance? Yun ba ay riba? Walang problema dun kasi negosyo yun eh. Dapon ng gula ang kinapagutanga. Kaya naman, ang payo ko pag magsasangla ka sa pawn shop na isagad mo na. Kasi pag hindi, pag binalikan mo, yan haram. Haram yun. Kasi bakit may tubo na yun? Ano pa yung mga produkto? Okay, ginto at saka silver, bawal ipautang ha. Pero kapag ibot sanda, basta dabo interest eh. Okay, punta muna ako sa sanda. Ipaalala nyo lang sa akin ha, kasi anim yung produkto, dalawa pa lang nabanggit ko. Baka mawala ako eh.
Yung lupa.